Viñas, kung gusto na namin malaman, ano ba talaga yung nangyari doon sa kay Siam?
Wala akong maalala.
<laughs>
Charot. Ano nga ba? Ay, hindi ko din sure talaga kung ano nangyari, pero parang nag-mental breakdown din si Siam. Kasi lahat kami talaga sobrang pressured na nito. Ilang episodes na, ang lala na ng pressure ng lahat. So parang ako, as much as possible, lahat ng distraction, lahat ng manggugulo sa mental space ko din, ayoko munang maki-interact. Kaya nung nakita ko na siya na, ayan na. <laughs>
Ayun na. Ito yun. Ito yun. Stop chanting. <laughs> Grounded lang. Eh, palit tayo. Siam, eto oh. Ay, ayan.
Ayan. So, nung na-feel ko na parang ako kasi yung kinakausap niya during that time. Actually, kinausap niya ako mag-isa sa backstage kasi nagka-break time. Tapos, so parang wala naman siya sinabing masama and whatsoever, pero natakot ako. Kasi parang nangyari na sa akin yun before, yung parang kino-close ako ng friend ko, ganyan. Tapos hindi pala siya happy sa na-achieve ko. So parang nakakita ko ng mga micro, anong tawag doon, aggression or something, na parang, ala, so parang bumalik yung trauma ko. So more than anything, it's my problem sa sarili ko na parang natakot ako sa kanya and ayokong maging reason yon ng pag-breakdown ko. Kaya as much as possible, lumayo ako kay Siam. And ayun, after naman the episode, after naman niyang umuwi, nagkausap din naman kami ni Siam and mas naintindihan ko siya. Nag-sorry siya kasi natakot niya ako. And talagang natakot talaga ako. And hindi lang ako, madaming natakot. Pero natakot na lang din magsalita. And ayun, valid din naman yung lahat. And I'm also a human. And ayun, yun yung nangyari. And actually, nasa verge na din ako ng quitting during that day. Na parang ayokong i-risk yung mental health ko for something na manggugulo sa akin.
Because of Siam. Yung...
Dun sa na-feel ko lang na energy during that day. And ayun, nilift naman ako ng energies ng mga sisters ko na naging top 1 ako dun sa voting. Tapos nasa top ako. So parang sabi ko, maybe there's a reason na para magstay ako. And ayan, I stayed. <laughs>
Okay, thank you, thank you, Viñas.